Hi at welcome po sa ating mumunting channel. Bago po ang lahat, hayaan niyo po akong bumati ng isang magandang araw at sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan at malayo sa kahit na anong karamdaman. So eto na nga, meron po tayong bagong 40 days video na sana ay magustuhan po ninyo. At bago pa kayo maumay sa kakapakinig ng mahabang intro na to, simulan na natin to.
What's up sa lahat po ng mga players out there? Ito na po. Ito na po ang pinakahihintay po natin. Ang una po nating RapolDraw. So, na po natin patagalin. Let's go!
Okay, so dahil tapos na po ang registration para sa draw po natin ito, dumiretso na po tayo sa ating raffle. At dahil po tatlo lang po ang may lakas ng loob na sumali, ay hindi na po tayo gagamit ng digit selector. Imbis na pumili po tayo ng digit, ay gagamitin na lang po natin ang ating digit selector as winner selector. Dahil tatlo lang po, ito po ang pipiliin natin, yung digit selector 3 digits. Bago po natin umpisan ang ating pagsispin, check po natin. Ayan po, naka-slice repeat 3, naka-spin times 7, at naka-fair mode on. Check po natin. Ayan po, naka 33%. 33% din po yung number 2. At 33% din po ang number 3. So, let's spin. Yun! Congratulations po kung sino ka man po na nasa number 3. At ito po ang opisyal na listahan ng mga nagpa-register para sa draw po na ito. At kung mapapansin nyo po, napakarami po. Tatatlo lang po sila. <laughs> Okay? So tatlo lang po ang nagkaroon ng lakas ng loob na sumali sa ating draw. At ang nanalo po ay yung number 3 na si Miss Chris Rin.
So, ayan po, kung mapapansin po ninyo, napakarami pong pera ni Papa Rapol. At wag na po natin patagalin, isend na po natin ang napanalunan ni Miss Criseline. Ayun, nasend na po. Congratulations po ulit, Miss Criseline. Sali po kayo ulit. At dyan na nga po nagtatapos ang ating draw para sa araw po na ito. At maraming maraming salamat po sa tatatlong naglakas po ng loob na sumali po sa ating rapol. And para po sa lahat, para sa mga dumadaan lang po dito sa channel natin, huwag po kayong matakot na magpa-register, wala pong bayad yun. At sa lahat po ng mga nagdududa at natatakot pa rin po na magpa-register, ay huwag po kayong mag-alala. Kasi po, mananatiling confidential ang inyo pong contact number. Ang tangi lang po naming ilalabas ay inyo pong pangalan. At dadalawa lang po kami na nakakaalam po ng mga details po ninyo. Ako po at ang aking editor po. Kaya huwag na po kayong mag-atubiling magpa-register. At sa mga dumadaan lang po sa channel po natin ito, sumali na din po kayo kasi this is a free for all draw. Okay? Okay. Kaya ikaw po, opo, ikaw po na nanonood po ngayon ang tinutukoy ni Papa Rapol. Sumali na po kayo sa ating susunod na raffle draw at baka ikaw na po ang susunod po nating winner.
At dyan na nga po nagtatapos ang ating maikling 40 days video. Kung nagustuhan po ninyo ang video na to, pakipindot na lamang po ang like button na parang ganyan. Pakishare na din po para mas marami pa po ang makapanood. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, ay pindutin lamang po ang subscribe button at piliin niyo po ang all para lagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating post at 40 days video. Lagi pong tatandaan, mahirap man at madalas kapusin, makakaahon din. Hanggang sa muli!